Marami na ang mga taong nakikipaglaban sa ating mga karapatan laban sa mga katiwalian na nangyayari sa ating pamahalaan. Ngunit mas marami pa rin ang mga taong hindi alam kung anong nangyayari sa ating bayan. At mas marami pa din ang mga taong nagbibingi-bingihan at nagbubulag-bulagan. At mas marami pa rin ang mga taong naniniwala sa mga politiko na kayang baguhin ang bulok na sistema ng ating bayan. At mas marami pa rin ang mga taong naniniwala sa mga politiko na kaya silang protektahan laban sa mapagsamantala, abusado, magnanakaw, kriminal, at korap na mga politiko. Gising na mga kababayan ko.
Ay pinalaki, pinalaki sa nakaw ng kanyang mga magulang. Kaya, mula sa araw na to, hindi pa tapos ang laban. Kailangan ikulong ang lahat ng magnanakaw sa bayan, ibalik ang pera ng taong bayan, mga kasama, at siyempre po, ibagsak ang bulok na kapitalismo bilang pahirap sa sambayanang Pilipino. Tuloy ang laban hanggang hindi bumabagsak ang mga korap at hanggang hindi nagbabago ang lipunang Pilipino. Mabuhay ang mamayan ng Pilipino! Mabuhay ang sambayanang Pilipino!
Mula sa Oriang lumalaban sa pagbati sa lahat ng sambayanang lumalaban. Ako si Tita Flora Santos, National President ng Oriang Women's Movement. Ay patuloy lumalaban kahit ganito ang edad ko. Sigaw ng kababaihan, sobra na ang pang-aapi sa ating bayan.